So yun, no? Kailangan natin ng external mic habang wala pa tayong pambili ng combo cable. Ngayon, habang wala pa yon, try muna natin itong external mic ni eh, eh, Action Cam at iba pa. Ganda kasi kung may combo cable kasi kahit wala ng battery. Ay, sarado. Bakit sarado? Ano eh? Oh, sayang yung piso. Oh. Ay, yaman na. Okay. Kaya nga. Hindi natuloy yung aming rides mga padi sa Cavite, sa Little Boracay sana ang target namin ngayong araw. Ngayon eh Sunday. So uh, kahapon Sabado, nandun kami sa may ano, ah uh, Real Quezon na ba yun? O Infanta pa? Doon sa may uh, Kakawayan Falls. Sabado yun kahapon. Ay! Anong nangyari? Sarado! Bakit sarado? Sarado! Bakit sinara? Balik tayo ng ano. Dito na lang tayo. Sinara yun. Oh. Alright. So, update lang sa rides ngayon, ano. Hindi natuloy. Doon sana sa may uh, Little, Little Boracay, sa may Ternate, Cavite. Bali, itong mga araw na ito, yung uh, Baguio ride sana itong araw na ito. <clears throat> Eh, di ba, hindi nga natuloy. So, ang ginawa na lang namin, para hindi masayang yung leave namin, eh, pinalit namin ng two days na ride sana, papuntang, yun nga, kahapon, tapos na yung Marilaque, sa may Kawayan Falls. Ah, ngayon sana, punta sana kami ng Ternate, Cavite, doon sa may ano, uh, Little Boracay. Eh, hindi naman natuloy. Dahil, well, uh, hindi natin masabi nga, eh, alam mo naman, May mga pagkakataon, may mga pagkakataon talaga na hindi natutuloy. Eh, accepted na natin yan. Okay lang yun. Uh, pahinga na lang siguro kami. Uh, ngayon, uwi na lang kami. Uwi na lang kami ni Missus Matutuloy din yan, yung Baguio, tsaka binabalak namin na North Shore. Pero sa ngayon, uh, magandaan na lang muna namin yung rides na yan. Alright, uh, <clears throat> so yan, update na naman yan mga padi. At least uh, nakapag-rides na rin naman kami. Kahit pa paano, may nangyari pa rin na rides. Eh, siguro, pahinga ko na lang tong araw na ito. Ay, hindi talaga uh, para kapahinga <laughs> dahil rides nga eh. Doon talaga yan naka-reserve talaga sa rides. Alright mga padi. So yun lang, update lang mga padi. Eh, fun run yata ngayon ah. Lalagay na sila ng cone. Traffic na oh. Sa kabila oh. Ah, may fun run. Ayun oh, tatakbuhan na oh. Fun run. Fun run is in the house. Traffic tuloy. So okay lang yan. Hindi naman yan araw-araw eh. Linggo naman ngayon. Yan oh. Fun run. Dito sa Quezon City Circle. Dito sila liliko, Quezon Hub. Sabi ko. Fun run. Maluwag tuloy dito. Oh. <laughs> Kaharang doon sa Quezon Hub. Alright, uh, dinugtong ko lang itong vlog na ito sa vlog ko nung isang araw. Yung hindi natuloy yung ating uh, ride sana. Papuntang ano, ah, uh, Little Boracay. So, kadugtong lang ito mga padi. So, yung video natin sa araw na ito ay uh, pupunta ako ng uh, Action Cam at uh, iba pa para bumili ng uh, external mic itong ating Action Cam. Medyo may problema kasi yung ating uh, mic eh. Kita nyo naman sa huli natin vlog, di ba?
Puro hangin, garalgal. So hindi ko alam kung yung combo cable ang may problema o yung mic. Pero tingin ko nasa combo cable ang problema eh. So sa ngayon, habang wala pa tayong pambili ng combo cable, try ko pumunta rito sa Action Cam at iba pa kung mayroon silang external mic para dito sa ating Action Cam. Alam ko meron sila eh, kasi parang in-offer nila sa akin yung dati nung pumunta ako dun eh. So uh, try natin. Sana meron, dahil kung wala, mapipilitan tayong umorder uli kay uh, Racing Boy ng uh, combo cable at saka uh, mic para naman maganda yung ating boses. Eh, ngayon wala ngang external mic itong ginagamit ko eh. Kaya hindi ko alam. Internal mic lang yung ginagamit ko ngayon. Tropic of Cancer. Sabi mandar nito. Kaya pala. May problema yung tricycle. Hindi makaahon. Sobrang bigat naman kasi yung karga. Alright. Ang kagandaan sa nakamotor. <laughs> Nakasingit ka talaga. Pero siyempre ingat lang. So yun, no? Kailangan natin ng external mic habang wala pa tayong pambili ng combo cable at saka uh, external mic din. Kasama din sa combo cable. Uh, sadya talaga para sa ating uh, S J six Legend na uh, action cam. At nabibili yon kay uh, Racing Boy kasi doon ako unang bumili. Ngayon, habang wala pa yon, try muna natin itong external mic ni eh, eh, Action Cam at iba pa. Ganda kasi kung may combo cable kasi kahit wala ng battery. Hindi kagaya pag external mic lang, kailangan mo ng battery. Diba? Lapit tayo. Oh, yeah. Ay, sarado. Bakit sarado? Ano action ay L X ka? Monday to Saturday, nine to close every Sunday. Sarado nga. Puti ka, sarado ka. Sarado. Yun lang. Sayang.
Sarado. Kaya sarado sila. Lunes ngayon ah. Ay, Martes. Linggo lang naman sila pag sarado eh. Ano, break time? Pero kahit na, dapat bukas sila. Nangyari, ba't sarado sila? Sayang naman. Sige, bale. Ibang araw pa naman. Baka pumunta na lang ako sa ano, sa mga susunod na araw doon sa may Pasig. May memory dot p h. Alam ko may uh, produkto si Racing Boy doon eh. Sa memory dot p h. So yun na lang siguro. Right mga pre. Alright mga padi. Siguro another vlog na lang uli yun.